Maayong gabi, mga kol. Welcome sa atuang channel, ang Kol Kusgan. For today's video call, nalantay gamay i-share. Na ako'y na kita nga video gitag sa kuha sa Facebook. Usa ka sitwasyon, no, nga kundiin kini nga kaagi sa usa ka estudyante nga dili katarong og eskwela gumikan kay siya pod ang mismo nagbuhi sa iyang ginikanan nga mga tigulang na. Tapos sa video, gipakita dito nga ang iyang papa tigulang na kaayo, nana sa mga di ko ka kuan, marag mga 70 na siguro. Tapos di ka kita niya iyang mama pod mga 60 na pod kapin, gulang na, wala jud kaya mulihok sila. Hilak na gani iyang mama kay maglisod sila palit og bugas. So nya kini nga estudyante, anak nila estudyante, tagsa ra kasulod sa eskwelahan. Estudyante ni siya sa akuang misis o sa kuha pong pare nga nagtag sa kuha. No, nga na ang sitwasyon sa mga estudyante. Eskwela dili, eskwela dili, gumikan kay mangita pagkwarta para na sila mapalit og bugas. So tao ra pud ta, no, maluoy pud ta, pero di man tayo na ka dato pud na makaya nato, no, kung ilahang panginahanglan nun. Pero at least naabot tay tawagan ning ma-share man lang gamay sa iyang pamilya, no, kasi sa bata ba nga maka-eskwela po og siya mga tama ra mahuman niya ron kuan na ba. So nakoy gi kuan sa inyo ha, mga call, nga para makatabang ta ginagmay. So wala man koy si uncle ninyo kay wala may ingong kwarta, sapatos sa yun na ato ani. So ang akong himuan na ni karon, nakoy sapatos dire, kuha ni siyang ibaligya, pero ang halin ani mo ato ang ipalit og mga pangonsumo sa tigulang, no, para makatabang pud ta. So walay mapadulong sa kuha sa halin ani, atong i-share sa ilaha. So ginahanglan kog nimo palit ani para usab makatabang ta, no. So ang sapatos Harden Volume 7 size 45. So mao ni dagway.
Size 45 na volume 7. So may ang mahulog ani karon, baligya ko ni og 2,000. Kung naay mo palit ani, ang maong halin may ato ang itabang, no, sa katong nagtiayon nga tigulang ginikanan sa maong bata para na sila ipangonsumo, para makatabang pud ta. So sa inyo na man lang paagi, at least na po tayo ma-share, no, kay at least ang bata maka human man lang, mahuman yun to school year. So mao na ato ang mga ideya. So kung naay mo palit ani size 45 ang maong sapatos, baligya na kog 2,000. So na mga malumong kasing-kasing diya nga willing pod mutabang, pwede pod mo mag-donate. I-PM lang ninyo, PM lang ko ninyo kay unsa ato ang mga ika-share, no. So akong ang video na kang Kakugi Vlog mo siya ito. Ito siya. Taga kuan ni siya, taga Monkayo Union na Union Monkayo ang maong estudyante. So ang ginikanan. So turo na ako size 45 Arden volume 7 top grade, baligya na to og 2,000. So ang maong halin may ato ang itabang sa mga tigulang. So unta nga naay motubag. So salamat kayo sa mga nagtan-aw ug mayong adlaw kaninyong tanan, mga kol. God bless you.